Dead on the spot ang binata matapos na bumangga sa abandonadong truck sa gilid ng kalsada sa Davao Cotabato Highway, Barangay Balindog, Kidapawan City, kasagsagan ng malakas na ulan. Siya ay nakilalang si John Vincent Lucino Fuentevilla, twenty-four years old na taga Purok uno, Barangay Kamarahan sa President Roxas. Lumalabas sa investigasyon ng traffic section ng P N P na binabaybay ng binata ang Davao Cotabato Highway. Nang makarating sa pinangyarihan ng aksidente, siya ay nahulog sa sementadong kalsada at napunta sa nakaparada at abandonadong truck sa gilid ng highway. Sa lakas ng impact, nagtamo siya ng malubhang sugat sa katawan na sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Hinimok naman ng ilang concerned citizens na maglagay ng reflectors o road markers sa mga nakaparada o abandonadong sasakyan na nasa gilid ng kalsada upang maiwasang maging obstruction sa mga motorista. Kung maaari, tanggalin ito sa gilid ng kalsada upang makaiwas sa disgrasya. Samantala sa Makilala, Cotabato, bumulusok at naaksidente ang isang unit ng ten-wheeler wing van sa Killer Highway ng Barangay Malasila. Isinugod sa ospital ang driver ng wing van na taga Pikit, Cotabato. Sa kabila ng sinapit ng truck ay malaki pa rin ang pasasalamat ng mga residente ng barangay at hindi ito umabot sa sentrong bahagi ng barangay dahil maraming tao dahil fiesta ng barangay kahapon. Pinag-iingat ng P N P ang mga motorista dahil sa napapadalas na naitalang aksidente sa kalsada. Cherry May Exim Tapia, N D B C, Bida Balita.